Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Westmincom Commander Nafarrete itinalagang bagong Army Chief kapalit ni Lieutenant General Galido.
Pagpapalaya sa 9 na Pilipinong seafarers patuloy na tinututukan.
Kongresistang nakuhanang nanonood ng e-sabong habang nasa sesyon, lumantad na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pormal nang ipinasa ni Lieutenant General Roy M. Galido ang pamumuno ng Philippine Army kay Lieutenant General Antonio Nafarrete sa idinaos na 67th Philippine Army Change of Command at Retirement Ceremony sa Fort Andres Bonifacio, Taguig City ngayong Huwebes, Hulyo 31. Si Nafarrete, dating commander ng AFP Western Mindanao Command at kasapi ng PMA Bigkis Lahi Class of 1990, ang pumalit sa kanyang kaklase na si Galido na nagretiro matapos ang 2 taong panunungkulan bilang Commanding General ng Philippine Army o CGPA. Iginawad kay Galido ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Presidential Legion of Honor Award bilang pagkilala sa kanyang natatanging serbisyo kabilang ang modernisasyon ng Army at pagpapalakas ng civil-military cooperation. Sa kanyang mensahe, hinimok ng Pangulo si Nafarrete na magpakita ng matatag na pamumuno at maging mapagmatsyag sa gitna ng lumalalang pandaigdigang tensyon at tiniyak ang buong suporta ng pamahalaan sa Philippine Army sa pagtataguyod ng kapayapaan, katatagan at seguridad ng bansa.
Tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro na patuloy ang koordinasyon ng Department of Foreign Affairs o DFA sa mga may-ari ng barko upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipinong marino sa gitna ng muling tumitinding tensyon sa Red Sea bunsod ng banta ng Houthi rebels ng Yemen. Ayon kay Lazaro, prioridad din ng DFA ang agarang paglaya ng 9 na Pilipinong tripulante ng MV Eternity C na hawak ngayon ng Houthis, pinaniniwalaang nasa Sanaa, Yemen. Nagbabala ang Houthis ng mas matinding blockade laban sa Israel at hinikayat ang ibang bansa na pigilan ang patuloy na agresyon sa Gaza upang maiwasan ang karagdagang krisis.
Inamin ni AGAP Party List Representative Nicanor Briones na siya ang kongresistang nakuhanan ng litrato at video na nanonood ng e-sabong habang nasa sesyon sa Kamara. Paglilinaw niya, hindi siya naglalaro at pinanood lamang umano niya ang video na ipinadala sa kanya. Hindi umano siya nagsasabong at wala rin siyang online money transfer na ginagamit para sa e-sabong. Noong Lunes nang nag-viral sa social media ang mga larawang kita ang isang kongresista na hawak ang kanyang cellphone at nanonood ng e-sabong sa kasagsagan ng botohan para sa House Speaker. Humingi na ng dispensa si Briones habang hinikayat ng ilang mga mambabatas na imbestigahan ang insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.